City Mayor Honorable Attorney Doy Leachon.
Ito pong programa ng nutrisyon, ito po ay pwedeng magbago ng kultura natin at kinakailangan po natin baguhin ang kultura natin. Healthy diet, exercise every day, no? So, muli sa ating lahat, kailangan tulong ninyo. Maraming maraming salamat sa pag-attend ninyo. God bless us all. God bless our City of Calapan.
Ito ho ay bagamat mandated and traditional, it's still one of the most important obligations of the government. In fact, nationwide, it is being celebrated as one of the most important occasions, no? Dahil lahat ho ng pagpapagal, lahat ng proyekto, even how important would be any government project or program would be useless pag nakalimutan natin ang programa about health. It's about life saving. Ika nga, tayo, pag-ingatan natin sarili. Ako, lagi akong nagsasalita ng ganon. Pero unti-unti naman, mahirap din kasi. If you remember, ang ating hong life expectancy sa Pilipinas ay mababa. No? Among South Asian countries, ang South Korea at saka Japan, 85 years old. Pero ang Pilipinas, 71 years old lang. Nababay na. Ito ho ay siguro dahil sa lifestyle natin. Kaya unti-unti, hindi man mapigilan, pero katulad ng pagsisigarilyo, naitigil ko rin sa wakas. Magdadalawang taon na after spending so much time para sa pagsisigarilyo. Ito ho ay hinihimok ko ang lahat, no? Naandun pa rin lagi ang number one support natin sa programa ng health. Hindi ho ako doktor, but I understand at any action or any program ay susuportahan. Kaya buong puwersa dito ang city government sa inyong lahat. Ang akin lang pinapakiusap sa lahat ng narito, I would like to enjoin everyone, all people, particularly all our barangay officials, to help us out in this public service journey that I've been telling always. And we promise you that lahat po ng pwedeng pangangailangan na pwede namin gawin. But then I'm actually enjoining each and every one, each Calapeño. At the end of the day, when we're here and when we came, I hope in the years to come, we will always be proud that there's a better Calapan, that we can always be proud of a city anywhere in the world. Sa inyong lahat, sinamantala ko ng pagkakataon na magsama tayo sa isang paglalakbay tungo sa isang maayos na bayan, sigurado. Magandang umaga sa inyong lahat.